Please subscribe to my channel and click the bell button. Thank you!
Mga kaibon, ito yung parakeet ko na bagong salang. So, itong dalawa is 3 months old. So, nag-experiment ako kung kakayanin ba nila magpapisa ng itlog. So, itong dalawa na to, 3 months old to mga kaibon. So, dahil dito sa content, talagang nag-experiment ako para maipakita sa inyo. So, hindi talaga ako nagbi-breed ng mga 3 months old, 6 months old pataas ako nag-breed. So, ngayon dahil gusto ko lang din ipakita sa inyo o ibahagi sa inyo, nag-experiment ako. So, ito yung itlog nila mga kaibon. Tingnan natin sa nest box kung nakapagpapisa ba sila. So, ayan, oh. So, kung mapapansin nyo talaga mga kaibon, hindi siya nakapagpapisa ng itlog. Tapos, ang dumi pa ng nest box niya. Yung loob ng nest box niya, ang daming dumi. So, dyan pa lang mapapansin nyo mga kaibon na hindi pa ganun ka-matured ang hen. So, tingnan nyo yung itlog niya, oh, puno ng dumi niya. So, dyan yung malalaman na hindi pa siya 6 months old. So, bata pa siya mga kaibon. Kapag ka kasi 6 months old yung hen, hindi ganyan. Hindi ganyan yung mga itlog niya. So, eto batang-bata pa. Wala pa siyang, kumbaga, idea. Kasi siguro puro laro pa to eh. So, yan. Ang daming itlog na nasayang. 2, bilangin natin. 2, 4, 6, 7. So, 7 eggs. Nasayang lang. So, talagang ganyan talaga ang mangyayari kapag ka pinorse natin silang i-breed. So, 3 months old pa lang to mga kaibon. So, yun. Dahil 3 months old, hindi ganun ka ano, kagaling maglimlim ng itlog. So, kaya itong mga itlog na to, itatapon ko na lang to. So, kaya yan, ganyan. Ngayon mga kaibon, importante to dahil dito natin malalaman kung ready na talaga yung hen na mag-itlog. So ngayon, lalo na sa mga newbie nanonood dyan, kapag nakabili kayo ng ibon na sinasabi sa inyo na ready to breed, tapos ganito nyo nakita yung mga egg, Naloko po kayo mga kaibon. Ibig sabihin hindi bata pa yan, hindi 6 months old pataas yan. So siguro 2 months, yung mga ganyan itsura. Kasi ang alam ko sa mga pet shop, lalo na sa pet shop, mga bata kadalasan yun eh. Siguro pagkabitaw sa nest box, pagkabitaw ng magulang nila sa nest box, binibenta na agad sa pet shop. So bata talaga. Tapos i-breed nyo, eh sablay din. So ito ganyan ang itlog ng hindi pa ready na hen na mag-egg o maglimlim. Ayun, nahulog pa yung isa. So ayan mga kaibon. So sana eh nakakuha kayo ng kaalaman. So pinakita ko lang sa inyo talaga, hindi talaga ako nagbe-breed ng 3 months eh. Kadalasan nga 7 months old pataas yung ibinibreed kong ibon. So dahil nga gusto kong ibahagi lang, lalo na sa mga newbie. Ayan, talagang inaabangan nila yan dahil para hindi rin sila maloko at masayang yung panahon nila. Kasi i-breed nga nila, tas bata pa, then nag-e-expect sila na mapipisa yung itlog. So hindi naman pala. So mga kaibon, hanggang dito na lang ha. So sa mga bago dito mga kaibon, please like and share talaga para dumami yung subscriber ko. Mag-subscribe kayo. So mga kaibon, maraming salamat sa suportang tunay. So hanggang dito na lang yung video ko mga kaibon. So itong mga itlog na to, itatapon ko na to. Wala, wasting time talaga. So mga kaibon, maraming salamat po. God bless.
Who in the world wanna with that?